Oy, University of Manila. Ito na ang University of Manila. Dito ako nag-aral ng first year college eh. Alma mater. <laughs> Bisita ako dito kay Alma Mater. Ano mga tangke dito? Balik tayo, parang one way. Yan, dito ako nag-aral ng first year college. Yan. UM, University of Manila. Yan, dito ko nakilala misis ko eh. Dito ko nakita yung forever ko. Yan, oh, University, the University of Manila. Ang lupit niyan, puro tiles ang loob niyan. Tapos, nandito yung gym. Ano ba yung gym? Dito yung gym. Yan, ito yung gym nila. Yan ang gym. Yan, dyan ako nagpa-practice ng basketball dati. Kasi nag-try out ako dyan eh. Yan yung gymnasium nila. So, nag-try out ako dyan. Kaya lang, hindi naman ako nakapaglaro kasi hindi na ako tumuloy mag-enroll. Nung pang second year ko dapat yun. Pang second year college ko dapat. Kaso hindi na ako nakapag-enroll, hindi na natuloy. Sayang din. Kasi dapat, kung hindi ako nakapaglaro dyan, dapat makakapaglaro ako sa ano eh, sa Aries. Oh, sino ba nakakaalam sa inyo ng Aries? University of Manila nga na yan, wala ata nakakaalam sa inyo. <laughs> Pero maglalaro dapat ako dyan. Kaya lang hindi ako natuloy mag-enroll. Tapos, dapat makakapaglaro din ako sa Aries. Kasi magkaibigan ko yung dalawa nung mag second year college ako. Problema nga dahil di nga ako nakapagpa-enroll. Wala na, hindi na ako nakapaglaro. Eh, nag-inom na lang ako. <laughs> Ayun, eh, paghanap ng ano dito.